Magandang araw mga kasambahay, nandito tayong muli sa Doña Francisca Park kung saan aalamin naman natin kung alam ba ng ating mga kababayan na ang pagpipigil para sa kanilang sinasalihang sports ay nakasulat rin sa Biblia. Ayan, bilang mga athletes po kayo and nag-sports po kayo, ano po yung mga usually ginagawa nyo pong routines para, syempre, need po natin ng discipline, ayan, mga ganyan po na may mga pinipigilan or may mga diet or may mga minimaintain po kayo?
Hmm. Hmm. We prioritize po is balanced diet and as long as possible po is hindi po namin ino-overuse yung katawan namin so that makakapagpatuloy po kami sa pagti-training for the next day as long as possible po, gano'n.
Ayan po, kayo rin po. Ano po.
Same lang din po, pero ang iniiwasan na po namin is yung mag-overtrain po para po sa mga upcoming na laro po namin.
Bale, ayan po, nabanggit nyo po yung, syempre po may disiplina po kayo sa paggamit ng body nyo and syempre yung sa pagkain. Alam nyo po ba na yung pagiging disiplinado po ninyo para sa inyong sports ay nakasulat sa Bible?
Hmm.
Alam nyo po ba? Ayan.
Hindi.
Ayan, hindi po. Dahil po dyan, tatanungin ko po kayo, naniniwala po ba kayo sa Bible po?
Ah, yes.
Ay.
Yes po. And po, dahil po dyan, ano pong pangalan, Kuya?
Rain po.
Kuya Rain and?
Yuan po.
And Kuya Rain and Kuya Yuan, nabasa nyo na ba to? Okay lang bang pabasa po kami ng malakas?
Mhm.
Sabay na lang po kayo siguro.
Mhm.
Yung 25 po.
At ang bawat tao nakikipaglaban sa mga palaruan ay nagpipigil sa lahat ng mga bagay.
At ang bawat tao na nakipaglaban sa mga palaruan ay magpigil sa lahat ng mga bagay.
Ginagawa nga nila ito upang magsipagtamo ang isang puno ng mga putong na
Ginagawa nila ito upang magsipagtamo ng isang putong
Na may?
may pagkasira.
pagkasira, ngunit tayo'y
Ngunit tayo niyaong walang pagkasira.
walang pagkasira.
Ayan po. Ayan, Kuya Yuan and Kuya Rain, ano po yung masasabi nyo po sa nabasa nyo pong Bible verse po? Ano po yung opinion po ninyo dyan?
Yun nga po, katulad po ng nabanggit sa Bible po is mas na-emphasize pa po na ang pagpipigil daw po sa laro or yung pagkakaroon discipline, like in balanced diet and for training po is nakasulat na na kahit po sa Bible is na-apply din po na kahit sa mga sports po, tulad nga po na nabanggit, na na-apply din yung tawag dun, pagiging disiplinado po.
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para lagi kang guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play o Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.